Sino ang gusto mo makalaban sa ahon, Loonie o Mhot?
Uy.
<laughs> Yun na agad.
Ito yung sasabihin ko para hindi ko ma hindi ko pa makita yung sarili ko nakalaban si Loonie. Yun. Kung pa, pala yung sinasabi game ako kahit kanino, pero feeling ko kay Loonie hindi. Kasi feeling ko may mga tao pa dapat na mauna sa akin. Yun yung naisip ko. So, yun, yun yung naisip ko.
Mhm.
Parang masyadong malayo pa. <laughs> Para
Um, pero ano ba? Si Loonie ba, anong, ano, nung nabanggit sa kanya si G L, anong nasabi ni Loonie? Game naman daw siya kay G L. Pa, putang ina, mukhang maganda yun. G L versus Loonie, no? Pero si Mhot kasi nung tinanong ko <clears throat> kung game siya sa'yo, ang sabi niya parang hindi ka niya papalagan ngayon kasi mainit ka eh. <laughs> Parang sa'yo papabor. Pero kung si Mhot,
mm. Game, game ako kay Mhot. Uh.
puchang ina, no? Napakagandang laban nun kung sakali. Meron ka bang ano, kunyari, di ba, galing ka sa technical, pagdating sa ibang style, sino yung mga natitripan mo?
Ibang style. Uh, Jonas, Manda Baliw.
Mm-hmm. Mm-mm-mm.
Si Batang Rebelde, ever since, sinabihan, <laughs> sinabihan ko na siya na gusto ko siya makalaban eh.
Ah, talaga?
Oo, si B R. Idol ko talaga si B R. Nung
Oh, so na, sa isa, naka-impluwensya rin ba si B R sa'yo?
oo, sa consistency. Yung, yung parang, wala, parang chill lang tsaka game kada battle.
Ah, okay, okay. Mm.
Yun, ganun.
Pero nasabi mo kay B R?
Oh, sinabi ko, eh, hindi ko alam kung mare-remember niya eh. Ahon, anong ahon yung nasa resort? Yun, yung ahon ten, twelve, twelve.
Ah, ang tagal na nun ah. Yung sa Batangas tayo?
Oo, sabi ko, boss, one day.
Hindi, maganda ihirit mo yan kay Enigma.
<laughs> Oo.
Kay Enigma mo siya ihirit kasi kung sa bagay, ano eh, isa rin sa ina- na, nakaka-appreciate kay B R talaga si Enigma eh.
Hmm.
Consistency, ganun. Uh, sayang. Sana matuloy yung B R versus G L. Magan- magandang laban din siya.
Yung.
Sinyo, tingin mo, pwede kayong maglaban?
Sinyo? Ah. Parang same level ng Loonie sa akin eh.
Ah, ganun?
Parang dapat may mga mas may deserving pa kaysa sa akin na makalaban si Sinyo. Y- yun yung ini, hindi ko alam kung dinadown ko yung sarili ko, no?
Mm-mm-mm.
<laughs> Pero or hindi lang talaga ako, or humble lang ako, pero ganun.
<laughs> Baka inverter ka. <laughs>
<laughs> Parang ganun.
Si Basilio kasi, nung tinanong ko, na napapanood ka nga niya kung game siya, kaya ka daw niyang talunin.
Oo, kaya.
Yun ang sabi niya. Pero kung sa halimbawang maikasa nga yung G L Basilio, tingin mo, ganun pa rin ba yung sasabihin mo na hindi mo nakikita yung sarili mo na makalaban si Basilio?
Siguro pwede kasi pwedeng warm up ako ni Boss Basilio. Yun.
Putang inang warm up yan, pader agad.
<laughs>
<laughs>